Puntahan natin guys yung ano, yung kasamahan natin si Roger, no? Paano niya minimix yung ano, polymer. Yan, dito na yung sako-sako niya, oh, nakahanda para sa mix ng polymer. Ano pangalan nito?
Hi.
Ang Samboy.
Bye.
Isang tangke ganito, Regen. Ilang ano, ilang ganyan?
1 kilo sa soda.
Ha?
1 kilo.
Anong pangalan yan?
Soda.
Soda.
Soda ka.
Soda acid. Yung ito naman, yung sako, parang asukal.
Polymer yan, polymer.
Ayun ang polymer.
Oo.
No, ang lakas mo mag-ikot, no? So dito na naman mo stock, dalawang tangke.
Apat.
Apat yung isa, di ba, sa tubig yon?
Ah,
Hanggang hapon to, Roger, ka nag ano, naghalo.
Sa alas 7.
Alas 7 ng gabi. Ito yung mga trabaho namin dito, guys. Okay, nagtawag na sila, Jen. Alis na ako. May pinagawa naman doon. <laughs> Okay, punta ako.